Ano ang tunay na nagpaparumi sa tao? Ako po si Father Fiel Pareja at ito po ang ating segment, ang Daily Devotion, na kung saan tayo po ay magdarasal, magbabasa at magninilay kasama ng salita ng Diyos sa buong taon. Manalangin tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Banal na Espiritu, liwanagan mo ang aming puso at isip nang maunawaan at maisabuhay namin ang iyong salita. Amen. Our Bible passage for today is from the Gospel of Saint Mark chapter seven, verses fourteen to fifteen, and I read it for you. Then he called the crowd again and said to them, "Listen to me, all of you, and understand. There is nothing outside a person that by going in can defile, but the things that come out are what defile." Alam niyo po, tayo pong mga Pilipino, napakalinis po natin. Sa katawan, makikita natin kung ilang beses tayo naliligo, lalo na kung panahon ng tag-init. May iba dyan, dalawa, tatlo, o maging apat na beses. Bago matulog, yan pa'y maliligo at maglilinis ng katawan. At iba-iba din po ang ginagamit na sabon. Iba ang sabon sa katawan, iba ang sabon sa muka, iba ang tuwalya sa katawan, ibang ginagamit na bimpo para sa muka. Napakalinis po natin. Hindi lang sa ating katawan, kung hindi sa atin ding tahanan. Napakasarap pong manahan sa isang bahay na malinis, mabango, areglado ang lahat-lahat. Ganun po tayo kalinis. At maging sa ating pagluluto, dapat nahugas lahat ang mga ingredients na ilalagay sa ating pagluluto. Ang paglilinis ng mga bagay-bagay maging ng ating katawan ay napakahalaga. At yan po ay ating palaging isinaalang-alang nang sa ganon maiwasan natin ang pagdapo ng iba't ibang uri ng sakit. Ngunit mayroong kailangang linisin, hindi lamang po ang panlabas, hindi lamang ang katawan, hindi lamang ang ating mga tahanan. Mayroong isang paalala o isang babala ang ating Panginoong Jesucristo na kailangan ding linisin. Ang sabi po sa ating binasang ebanghelyo, ano ba talaga ang nagpaparumi sa tao? Mga bagay bang kinakain niya? Sabi ng Panginoon, hindi. Kung hindi ang mga bagay na lumalabas sa kanyang mga bibig. At kung susumahin natin, ano ba ang nasa ating panloob? Hindi ba ang ating puso? Ano bang laman ng ating puso? Ito ba'y punong-puno ng galit, poot, hinanakit, pagseselos, paghihiganti? Ano bang laman ng iyong puso? O ito ba'y pag-ibig, kapayapaan? Ito ba'y pagpapatawad, kagandahang kalooban? Ano ba ang laman ng iyong puso?
Kung ano ang laman ng puso, yan ang lalabas sa iyong bibig. Yan ang makikita ng mga tao. Kaya alagaan po natin, linisin po natin palagi, hindi lamang ang mga panlabas na kaugalian, kung hindi mas mahalaga ang ating puso. Manalangin tayo. Panginoong Jesucristo, tulungan niyo po kaming palaging bantayan ang aming puso. Ikaw nawa ang palaging manirahan dito. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.